Muntik na akong mawala dahil sa taksing sinakyan ko. Hindi ko pa naman kabisado ang distritong ito. Ngunit nang nakita ko na ang matayog at engrandeng skyscraper kung saan naroon ang condo unit ni Hector, ay hindi ko na inalintana ang pagkawala ko. Mabilis akong pumasok sa condo habang bitbit ang susi na ibinigay sa akin ni Hector. Paulit-ulit kong sinasabi sa utak ko ang kanyang unit number para hindi ko makalimutan. Huminga ako ng malalim nang nakita kong ako lang ang mag-isa sa elevator. Siyempre dahil madaling araw na ay wala na gaanong tao. Nang tumunog ang elevator bilang hudyat na nakarating na ako, ay napatalon na ako sa kaba. Kunting kirot at kunting saya ang nararamdaman ko ngayon. Hindi ko alam kung bakit parang naghihingalo ang puso ko. Kahit na ilang segundo na lang ay makikita ko na si Hector. Parang dihabo sa isang masamang panaginip. Parang alam ko na ang susunod na mangyayari kahit hindi naman talaga. Sa bawat paghakbang ko ay mas lalo akong kinabahan. Napalunok ako nang naaninag ko ang pintuan ng kanyang condo unit. Hindi ko na marinig ang mga yapak ko dahil sa mabilis na pintig ng puso ko. Nang nahawakan ko na ang pinto ay hindi na ako huminga. Nang buksan ko iyon ay namilog ang mga mata ko. Hindi makuha ng buong paningin ko ang nakita ko sa unit niya. Isang malaking chandelier sa ceiling ang tumambad sa akin sa taas. Flat screen na TV at sofa naman pag tumingin ng diretso. At sa sofa ay nakita ko si Hector na nakatalikod at nakaharap sa TV habang tinitingnan ang isang magazine. May katabi siyang babae. Agad kong namukhaan kahit na nakatalikod. Ang damit niya kanina sa party ay ganon pa rin. Si Elena. Nahulog ang puso ko sa dibdib ko. Hindi ako makapaniwala na silang dalawa lang sa condo unit. Dis oras ng gabi. Ano ang ibig sabihin nito? Bumuhos sa akin ang alaala ng pagpunta ko sa apartment ni Clark. Bumilis pa lalo ang pintig ng puso ko. Dahilan kung bakit hindi ako makahinga. Nag-hyperventilate na ako sa kinatatayuan ko sa galit at puot. Susugurin ko na sana sila kaso Hector, hindi yan pwede sa'yo. Ang cheap ng babaeng yan. Ani Elena. Bumuntong hininga si Hector at sinarado ang magazine na iyon. Hinilig ni Helena ang kanyang ulo sa balikat ni Hector. Nagdilim ang paningin ko. Pumula sa totoo lang. Kaso may mga pagkakataon talagang isusuko mo na lang ang lahat. Kung kay Clark ay nagawa kong sumugod at mangaladkad kay Janine, ngayon nawalan na ako ng lakas. Dahil minsan, kung mahal ka ng isang tao, hindi mo na kailangang ipakita na nahuli mo siyang nanloko. Kailangan, hindi siya manloko kahit wala ka. Na hindi mo na siya kailangang mahuli bago siya tumigil. Kaya kahit kating-kati ang paa kong sumugod, ay mas pinili kong umalis ng di sinasarado ang pinto nang sa ganon ay hindi nila mamalayan na may tao. Hindi bale na kung bumuhos ang luha ko sa mukha ko. Hindi bale na kung masaktan ako. Sobrang sakit na hindi ko na kayang ilarawan. Hindi ko na maalala kung paano ako umuwi sa bahay. Nawalan na ako ng lakas. Tulala ako dahil sa nakita ko. Silang dalawa lang. Ano kaya ang mangyayari sa kanila? Ano kaya ang ginagawa nila ngayon? Naaalala ko iyong nangyari kay Clark at Janine. Iyong mga ungol at buong posisyon. Humagulgol ako ng iyak sa kama at binaon ko ang mukha ko sa unan. Sana kunin na lang ang lahat ng sakit na nararamdaman ko. Hindi ba pwedeng magmahal na lang at huwag nang masaktan? Kung di man kayang suklian ni Hector ang loyalty na maibibigay ko, ay hindi ba pwedeng matuto na lang akong maging masaya sa bawat desisyon niya? 2:00 na nang napagdesisyonan kong umalis ng bahay para magliwaliw. Dahil alam kong hindi ako makakatulog dahil sa nangyari at hindi ko hahayaan ang sarili kong magmukmok sa kwarto. Francisca Alde. Mapupungay na ang mga mata ni Brandon nang binati niya ako sa loob ng Tribe Lands. Noong una ay hindi ko siya nakilala dahil sa buhok niya. Ang shoulder length hair niya ay pinutulan niya na ngayon. Bakit may naaalala ako sa pagpuputol niya ng kanyang buhok? Naaalala ko ang buhok na pinutol ni Hector para sa akin. Napangiwi ako at tinampal ang ulo ni Brandon. Ngumisi lang siya at kumindat. Kitang-kita ko ang Paris themed na dekorasyon ng bar na madalas naming pinupuntahan ng mga kaibigan ko. Mabilis na sumayaw ang mga neon lights at balot ito sa usok. Kanina pa nagsimula ang party sa club na ito at kararating ko lang. Pinilit kong ngumisi lalo na nang nakita ko ang mga models na nakikilala ko rin noon.
Oh, ba't nandito ka sa Maynila? Tanong ko kay Brandon habang iniabot niya ang isang shot. And what happened to your hair? Nilakasan ko ang boses ko dahil masyado nang maingay. Kitang-kita ko ang mga kaibigan kong medyo mga lasing na, lalo na ang mga models. Sumasayaw na sa dance floor. Wala na sina Tara at Desiree dahil syempre may pasok na bukas kaya di na yun gagala ngayon. I belong here. Simpleng sagot ni Brandon. Umismid ako. What happened to your hair? Nilagok ko ang binigay niyang whiskey. Obvious bang pinutulan ko? Tumaas ang kilay niya. May idadagdag pa sana ako ngunit nakita bigla na akong inakbayan ng ilang kaibigan ko. Nakangisi si RJ at amoy alak na habang nginingitian ako. Si GB naman ang umakbay sa akin. Nakabulkap at jacket na itim. Mukhang kanina pa sila dito. Oy! Sabay tanggal ni RJ ng kamay ni JB sa balikat ko. Baka nandito si Hector sa paligid. Mag-iiskandalo yun pag nakitang hinahawakan mo si Chiska. Hector isn't here. Sabi ko sabay inom pa ng whiskey. Nakita kong tumaas ang isang kilay ni Brandon at tiningnan akong mabuti. Nagkibit balikat si RJ at JB sa akin. LQ? Tanong ni Billy. Hindi ako sumagot. Sayaw na lang tayo, Chiska. Anyaya ni GB. No thanks, kayo na lang muna. Sabi ko at umupo na sa tabi ni Brandon. May mga katibol din kaming girls na model pero hindi ko naman masyadong kaklos. Kaklos ni Brandon ang mga ito kaya hindi ko na lang pinansin. Ang importante sa akin ay hindi ako mag-isa. Hindi ko masyadong maisip iyong nangyari sa kondo ni Hector. You okay, Chiska? Tanong ni Brandon pagkatapos kausapin yung mga babae. Kanina mo pa nilalaklak ang JD. LQ? Umiling ako dahil mas magandang i-deny. Hindi naman talaga kami nag-away eh. Ako lang ang may problema. Naaalala ko iyong paghilig ng ulo ni Elena sa balikat ni Hector. Pumikit ako at narinig ko ang ungol kung saan sa utak ko. Bumilis ang pintig ng puso ko sa galit. Naiiyak ako kaya imbis na damhin ito ay ininom ko na lang ang 3 shots. Dumami pa ang sumunod noon. Napansin kong imbis na isipin ko ang problema ko ay napapatawa ako kasama ng mga babaeng kausap ni Brandon. May mga boyfriend din sila at dalawa sa mga babae ay expat ang boyfriend kaya masyadong showy.
Nakakapaghalikan sa mukha ko. Umiling ako at uminom ulit. "Tara, Chiska, let's go." Dinig kong sinabi ni JB o ni RJ. Hindi ko alam kung sino basta may nagyayayang sumayaw. Ngumisi si Brandon at tumayo. May nakita akong dalawang babaeng humila sa kanya sa dance floor. Tumatawa siya at nagpahila sa mga ito. Tumayo na rin ako at pumalakpak si Billy at iyong mga kaibigan niyang di ko kilala. Tumawa na lang ako at sumayaw na rin sa dance floor. Sa ilalim ng nagsasayawan na neon lights at sa gitna ng sumasayaw ng mga tao, may tumango sa aking babae na kilala ko noon. Tinanguan ko na lang at pumikit ako dahil hilong-hilo na ako. Tumingala ako habang nakapikit at nakita ko si Hector sa utak ko kasama si Elena. They deserve each other. Pareho silang anak mayaman, di ba? At ako, I'm a cheap model like she said. Sumayaw na lang ako at hinayaan ang sarili kong magpakalunod sa dance floor. Biglang may naramdaman akong sumasayaw sa gilid ko. Hinayaan ko iyon. Sumayaw na lang ako at binaliwala kung sino man iyong sumasayaw sa gilid ko. Naramdaman ko ang kanyang katawan sa likod ko, kaya medyo naasiwa ako. "Dance with me again, Chiska." Malamig niyang sinabi. Dumilat ako at medyo umaalon na ang paningin ko. Gusto ko siyang lingunin, ngunit natatakot akong baka mabigla ang sistema ko at mag-pass out ng tuluyan dahil sa alak. "I love you so much." Bulong niya. Dama ko ang hininga niya sa aking tainga. Kinagat ko ang labi ko at pinilit na lumingon. Pagkalingon ko ay nahilo ako at bahagyang na outbalance. Hinawakan niya ang aking mga braso. Sa sobrang lapit niya sa akin ay dama ko na ang buong katawan niya sa likod ko. "Let's do it again, Chiska. Please, let's start over." Halos pikit na ang mga mata ko nang pinilit kong idilat iyon para makitang medyo pula na ang mukha ni Clark. Mukhang lasing na rin siya. Oh my! Pinilit kong tumayo nang hindi niya tinutulungan. Ngunit pinilit niya ring tulungan ako. Hinapit niya ang baywang ko para makatayo ako ng maayos. Tinanggal ko ang nagmamatigas niyang braso sa baywang ko at pinilit na maglakad palayo kahit mahirap dahil sa mga taong sumasayaw. "Chiska, please."
Tawag niya. Go away, Clark! Sabi ko sabay lakad palayo. Umiikis-ikis na ang paa ko. Hindi ko na naaalala kung kailan ako naging ganito kalasing. Iyong tipong nagkakaroon na ako ng blackouts. Last kong naaalala ay nasa dance floor pa ako at umaalis. Sunod ay namulat akong nasa CR na ako ng bar. Inayos ko ang sarili ko doon. Naghilamos ako kaya medyo nahimasmasan ako. Lumabas ang isang babae sa cubicle. Nagpowder at umalis din. Nakatunganga ako sa harap ng salamin nang biglang may pumasok sa loob. Hindi ko na nilingon dahil hindi ko inakala kung sino iyon. Come on! Sabay higit ni Clark sa kamay ko. Sa sobrang gulat ko ay sinampal ko siya. Mabilis at pakalabog ang pintig ng puso ko. Naestatwa ako at natakot dahil sa biglaan niyang pagsulpot dito sa girls CR. Anong ginagawa mo dito? Halos nakapikit na siya sa sobrang kalasingan. Ngumisi siya at hinaplos ang pisngi ko. Agad kong hinawi ang kamay niya. Of course, sinusundan ka. Clark, stop it! Sigaw ko. Sabi ko naman sa iyong wala na tayong pag-asa, di ba? Dumilat siya at kitang-kita ko ang pula niyang mga mata. Biglang nag-iba ang ekspresyon niya. Nag-apoy ang galit at puot sa kanyang mga mata. Nakita ko na siyang magalit noon, pero ang galit niyang ito ngayon ay may halong histerya at kahibangan. Hindi ako sigurado kung pinalakas ba nito ng alak o sadyang naipon ang lahat sa kanya. Naubusan ako ng dugo nang naramdaman kong pinaglandas niya ang kanyang kamay sa hita ko. Kung bakit pa kasi ako nagsuot ng maiksing dress para sa party na dinaluhan namin ni Hector kagabi. Sinampal ko na agad siya at tinulak. Bahagya siyang napalayo. Nakatagilid ang ulo niya at kitang-kita ko ang pamumula ng leeg at mukha niya. Lalagpasan ko na sana siya, ngunit agad niyang nahigit ang kamay ko at itinulak niya ako sa salamin. Not so fast, Chiska! Galit niyang sigaw at ipinako ako doon gamit ang kanyang mga kamay. Natuyuan ako ng lalamunan nang nakita ko ang nag-aapoy niyang mga mata. Nanginig ang binti ko sa takot. Oh no, oh no, don't tell me.
Ikaw, nakuha ka lang ni Hector ay hindi ka na tumitingin sa pinanggalingan mo. Sigaw niya. Sobrang lapit ng mukha niya sa akin kaya nag-iwas ako ng tingin. Look at me, Cheska. Sigaw niya. Kitang-kita ko ang mukha niya sa mga salamin. Ang mukhang minsan kong minahal. Magulo ang kanyang buhok ngunit litaw pa rin ang mistiso niyang mukha at maamo niyang mga mata. Pero ngayon, ang maamong mga mata ay binalot na lamang ng galit. Stop it, Clark! Sigaw ko ulit. Pinatawad na kita kaya wag mong dagdagan ng kasalanan. Tangina mo, naghintay ako sa'yo kahit na sobrang nakakainis na. Naghintay ako, Chess. Naghintay ako. Dinig ko ang napapaos niyang boses. Humikbi siya sa akin kahit di ko na siya diretsong tinitingnan. Naghintay ako para mangyari tayo. Pero iiwan mo lang ako. Ano iyon? Scam? Sabi mo maghintay ako tapos ilang buwan lang ng pagkawala ay nakahanap ka agad ng iba? Di lang yun ha? Di lang yun. Bumigay ka pa. Sigaw niya. Tinulak ko siya. Wala kang pakialam sa mga desisyon ko. This is long overdue, Clark. We're done before I meet Hector. Shut up! Don't mention his name. Sigaw niya sa mukha ko. Tinulak ko ulit siya ngunit hindi ko na siya magalaw. Bitawan mo nga ako! Bitawan mo ako, Clark! Sigaw ko at pumiglas na sa pagkakaupo ko. Cheska, come on please. Binalot ng pagkabigo ang boses niya. Pinilit niya akong halikan kahit panay ang iling ko para di niya mailapit ang labi niya sa akin. Clark, huwag kang ganito! Sigaw ko. Bumaba ang halik niya sa leeg ko. Kinabahan pa ako lalo. Lalo na nung nahawakan ko ang kamay niyang sobrang tigas at mukhang di ko matitibag. Nakapako ang dalawang braso ko gamit ang kamay niya. Masyado niya namang dinidiin ang sarili niya sa akin, kaya di ko siya matadyakan. Itinaas niya ang kamay ko at binaba niya ang mukha ko. Dama ko na ang mga halik niya sa dibdib ko. Clark, don't do this! Sigaw ko sabay piglas. Naiiyak ako, nagagalit, nanghihina, pero kailangan kong makawala. Kailangan kong matigil ang kahibangan ni Clark. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya ito. Hindi ako makapaniwala na kaya niya itong gawin sa akin. Naghintay ako para sa'yo. Naghintay ako pero ito ang sinukli mo. Sigaw niya habang pinapaulanan na ako ng halik. Pumiglas ako.
Wala akong pakialam kung masaktan ako o magkapasa ako sa pagpiglas ko. Kailangan kong makawala. Hector! Sigaw kong halos mapaos na. Dahil kahit galit ako sa kanya, kahit na marami akong isyu na naiisip, kahit na isipin kong may ibang mas bagay sa kanya, o kahit na pakiramdam ko may iba siya, siya pa rin yung gusto ko. Siya pa rin yung takbuhan ko. Siya lang.